I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na isang magandang araw ulit dyan sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, ah, especially doon sa mga beginners. Ayan, wag na natin pahabain mga ka-D I Y. Ah, meron dito pinagawa yung customer natin at isa sa kanya pinagawa, eh nagpapalit siya ng shock. Mas mahaba yung nilagay niyang uh, shock sa likodan. Kaya kung mapapansin nyo, medyo pasubsob ng konti yung kanyang uh, e-trike. Pero dito mga ka-D I Y, meron ako uh, i-share sa inyo isang diskarte, baka sakaling hindi pa nyo nararanasan. Ito mga diskarte talaga to mga ka-D I Y. So ayan, dito mga, mga ka-D I Y, no, okay naman siya. Ang um, problema sa kanya, yung kanyang uh, signal. So busina, okay naman yung, sig-, yung busina niya. Pero pag nag-signal tayo, si signal ko, no. Ayan, tumutunog siya. Ayan, tumutunog yung module pero walang ilaw. Ayan. Yun ang kanyang naging problema. Kasi eto mga ka-D I Y, uh, yung mga Uh, four in one module yung tawag yata dito eh. Kasi uh, ano to eh, pinagsama-sama na dito yung horn, uh, signal, tapos yung reverse, tsaka yung alarm. So ayan, nandito na yan. Kaya pag ni-reverse mo to, ayan. Yun, uh, nagsasalita siya mga ka-D I Y. Dito, ang uh, gagawin natin, uh, ang problema kasi dito, okay naman yung sa signal niya, no? Meron siyang ano, pagka pinindot ko yung signal. Yan. Ang problema lang, uh, nahihirapan na yung supply papunta rito sa ilaw. So kaya wala siyang uh, signal, even though nakaka-receive naman itong kanyang module para dun sa left and right. Pero yung ano niya, yung pagbitaw ng uh, kuryente, hindi na talaga sapat. So ang gagawin natin dyan, babypass natin yan, hindi na tayo magpapabili nito. Ito yung gagamitin natin. Yan. Itatap lang natin to mga ka-D I Y, isang mabilisan lang. Positive, and then yung kanyang negative. Yan. And then yung ito yung gitna, ito yung para sa signal left and right. So itatap lang natin yan dito. So gawin ko na lang na isa mabilis. At yan, kung mapapansin nyo mga ka-D I Y, tinap muna natin yung positive at negative. Itong ating uh, three pin uh, flasher relay. Pwede rin naman yung two pin, no? Pero kung ganito kasi available, ito naman yung style, okay? So ayan, nagtap tayo ng tinatawag nating negative and positive. Yan, dito rin yan sa module na to. Tapos, etong natitirang gitna, yung green, yun na yung signal. Dito natin yan itatap sa brown. Dito sa brown, nung ganitong klase. Okay, so tap natin. Okay yan mga ka-D I Y, no? So ito na nga lang itatap natin yung kulay green para sa signal. Ito naman dito na yun sa kulay brown nitong uh, four in one module, no? So dito yan natin itatap. So papakita ko muna sa inyo. Pindutin muna natin si signal ko. Yan, tumutunog siya pero walang ilaw. Yan. So try na natin to dikit. Dikit lang natin. Ayan.
Yun, meron na siya mga ka-D I Y. Yan o. So ayan, ipipix ko na mga ka-D I Y. Ayan, nawala. Oh. Tinanggal ko. Na, meron siyang uh, signal sound pero walang ilaw. At yan, napix na natin. Nalagyan na natin ng tape mga ka-D I Y. Maayos na yan. And then try na natin. Yun. Ayan o. Okay, ayun lang ha. Hanggang doon na lang mga ka-D I Y. Kung titignan mo, napaka-basic lang ano, pero sa iba medyo talagang pagka hindi mo alam ang mga ganitong wiring, mahihirapan ka. So dahil nga medyo meron tayong alam, sinishare natin para sa iba. Okay, hanggang doon na lang mga ka-D I Y. Uh, I hope may natutunan kayo kahit konti. Maraming salamat sa panonood. Thank you, thank you.